Here na! Tingnan natin ang, sorry. Japanese-inspired room ni Bakang, ha?
Hello! So, ito-tour ko lang si Diva for my uh, new room inspired by uh, Japanese modern style um, with the theme Sakura.
Hala. Sakura is
So, temporary, Sakura, Sakura is um meaning of cherry blossom.
blossom. Blossom.
Blossom.
Mm.
So, in Japanese, Sakura. So, temporary, wala pa tayong door kasi pinapagawa pa.
Wait lang. So, ano yan?
So, temporary, for the information of everybody, kasi uh, bashers is everywhere.
Bakit?
<laughs> Temporary as of now, wala pa tayong door kasi pinapagawa pa. So, ito na lang muna ang kurtina. Uh, so, tara, pasok.
Anong inspired sa cortina? Inspired by?
Pero very social din to. Binagay lang sa...
<laughs>
<laughs> So, as, ngayon lang po yan ha, kasi ginagawa pa yung door. Tara, pasok tayo.
Ah, ala. Hala, wow. Oh, may mga ilaw-ilaw na iba-iba. Parang nakakahiya matulog dito. <laughs> Parang dito ka natutulog.
<laughs> Ito to.
<laughs>
Ito lang bitaw dahil. Dali lang yung matulog yung ring. Sa'yo kay daan niya.
O, o, o di ba kang
Tapos habers kaya mga Joanna. <laughs> Sana pa doon.
<laughs> Hiling ko dito ka. Inalo yung kus balay kang mag tsada bitaw di ka gusto gubaon ba?
Oh, ito ka ng tapos labi na ka ng bagong laba.
Oh, ayaw mong masira bitaw.
<laughs>
Ay, kaya mang tanghali, ayaw kong naka-arrange.
Oo. Oh, naka-arrange na oh.
Bagong fully, itcha nila higdaan, wala katulgon ko sala na lang matulog.
<laughs> Kung ano. Tapos habers kaya mga singuters.
But I like the ano, ano yan tawag dyan dahil?
O, pailawin ko lang kasi medyo mainit with our control.
Hala!
So this is a very unique and modern ceiling fan with the lights.
Ay.
So ayan.
Ay, ang lakas.
Oh, number six yan.
Magkano yan, Kang?
Let's see.
Magkano yan?
Uh, almost nine.
nine K?
Oo.
Ah, I want it in my room.
Almost nine K. Yan, bigay naman yan ni Ate uh, Sassy Shim from America.
Sassy Shim.
Yung isa naman, Ate Kim.
Parang gusto ko to sa room ko.
Oo.
Pero dalawang ilaw lang.
Dalawa, ang uso na kasi yan ngayon, yung fan tapos light na rin sa gilid.
Ah. So, ilang lights pa ang pwedeng i-change?
Um, tatlo, we have warm and uh, cool and um, day. So, ayan yung warm yata.
Huh? Ah.
Pare-pareho din sa suga dahil itong suga, nang pwede kani warm man ni kani day, kani cool.
Warm is parang ye-
So, dito sa warm.
Ah.
Kan, oh, na, medyo ayaw mo na maliwanag.
Warm is parang yellowish siya na ano.
Kani warm, kani day, kani ang cool.
Day is parang pinag... Ang cool is white, tas ang day parang pinaghalo yung warm.
O parang ganon.
Oo.
Kani siya cool man ni warm. This is the warm. This is the day.
Pero ito talaga nagpa-intriga sa akin, your backdrop.
O, lahat. Yan, bigay ni Ate Kim yan. Pinadala niya through D H L.
Ah, so hindi yan, wala, hindi wala yan dito.
Eh, I don't know. Hindi ko alam.
Kasi may mga ano na siya sa gilid eh.
Oo.
Design. Ang ganda. Para siyang three D na ano.
So, nakapagdala ka na ba ng boyfriend or lalaki dito?
Wala. Wala. <laughs> Hindi nga sabi ko na kaya nga. <laughs> Minsan din na ako natulog sa sofa or kina mama.
<laughs>
Hindi ko na talaga pinatulugan dito dahil. Oo, tsaka kung magdadala man ako, dapat ka ng mga kanang high high level up yun nga kiki. Oo, makanang kakaligo yun three times a day. Pagka ito mga kiki nga once a week lang, dito na sa baba.
Sa Ojo Boss.
<laughs> Okay, mo dahil tayo.
<laughs> So, pareho kami ng room ni Bakang pink.
<laughs> Oo. Ah, pink din si Diva.
Pink and pero yung pink niya medyo light, yung sa akin dark. But,
Oh, parang parang ni siya kanang baby pink light.
ah, so, pwede ka pang maglagay dyan ng side table or lamp.
Oh, sa as of now, oo.
Di ba? Parang dalawang, mas maganda kasi may dalawang lamp pang ano.
As of now, wala pa talaga. Correct.
Tapos dito maglagay ka ng small table for your office. Ganyan.
Mm.
Ganun lang. Tapos mga paintings mo pwede dyan.
Uh, gusto ko taga T V.
Ah, oo, pwede T V.
While, di ba alam mo yun?
So, while, while,
Tapos, ah, uh, no, kanang T V, tapos uh, pag mata, breakfast in bed, manonood ng news.
ah, with boyfriend. <laughs> So what's next? Ano pa bang plano mo dito?
Um, actually, uh, as of now, last na to.
<clears throat>
So, looking forward for the next year.
For,
Oo, kasi masyado ng, actually, ay, sa totoo lang, di ko naman din gasto. <laughs> Sa mga sponsors, may club sponsors naman to.
oo.
Pero, as uh, this year, last na to, as of now, last na to na project.
Pero pag,
So, looking forward na for the next.
kung mag, pag, kung i-bless ka pa ni Lord, why not? Go lang tayo, di ba?
Yes, o next natin yung uh, room ng mga babae.
For the goals. Feeling ko ang next dito, ano to? Cabinet to?
Uh, award my wardrobe. Uh, as of now, temporary lang gyapon na day ha, kay kuha na siya.
Ah. Bakit? Bakit temporary?
Uh, temporary kay wala pa gyapon yung mga rod, katong mga sa bintana ng mga hanger.
Ah, so napasya yung mga anak pa.
Oo. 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 Tapos dito, abala ko talaga dito is uh, yung mirror with lights.
Huh?
Kasi dito ako mag-blower, vanity mirror.
Vanity, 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 vanity mirror.
Oo. So, ang dami sa City Hardware, mga four thousand. So, actually, may nag-sponsor na si Ate Sasi Shim, pero di pa lang makapunta kasi busy.
It,
So, oh, kaya nga, oo.
may malapit pang fiesta. Saka na lang ang, ang
So, looking forward, may mirror talaga dito, tapos upuan sa baba.
I like your cabinet. Parang, ay, oh, pwede naman yung mataas na chair, di ba? Yung pang-artista, kang taas.
Ah, dito. O kanang pwede na may sulod ang chair.
Tabi, taas mo kayo mong sa amin.
Uh, mangita gyud ko bangko nga.
Kang sakto lang.
Oh, taas gyud para pak.
Ah, uh, Yan yung ano ni Uyong, next project niya, yung built-in cabinet na naka, ano na sa, sa wall niya na ganyan.
Ah, built-in. Tapos may sliding glass doors din.
Hindi ko alam kung ano, <laughs> kung ano, alam mo naman si Uyong, basta lang.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ang space.
Ang ganda.
So that's it.
Pero parang gusto kong bumili niyan, pero saka na.
Mm. forty.
forty K? Um. <laughs> Wala lang sa ta. Grocery na lang.
Wala siya, pero pila ng kasultuhan, mga isa, duwa.
Grocery na lang, Juday. Okay, mas, okay, mas kahoy, day. Kahoy na lang, day. Nga katri.
Di kaya, mga three. Kada sweldo, mga ten.
Grocery na lang, Juday. Kay pila na nakabulan. <laughs> Hindi kaya ba yun? Ano to rin?
Pero bisan ako, kukuan, lang kuan, may five, mo na lang ko.
Di ko, day. Uy. Correct.
No.
Halos kay day. This is a terrace.
So there is a cherry.
Akala ko kasi doon yung kwarto mo.
Ang saday?
Katong pikas imong kwarto.
Oo, kakatulad, katulad lagi. Pero, pero ang nangyari kasi, na nakuan kasi ang twist nga, alam mo yun na, hopefully ka na ang ako ah, kay mo man ang gihatag ni Ma'am Mary, pag-bonus ni sa ako, ang gitagaan ko niya fifty thousand.
Supposedly. Pero nga naman. Ka, oh, oh.
So, o sige, pagawa ka ng kwarto eh, na fifty thousand, pak, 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 pak lang. Tapos, uh, yun nga ang kwarto. Tapos, na, na, na twist siya kay, kiabot sila Ate Kim, sila Ate Sasi Shim, nga, Tapos, ah, sige, ibigay mo lang sa kwarto ng parents mo.
Ah. Parents.
Gawan kami ng kwarto. So, nakuan siya ba?
Ah.
Ha?
Kasi, di ba yung unang ano, akala namin dun yung kwarto mo sa kabila.
Oh, yan talaga, day. Yan talaga.
Oo.
Tapos na-twist day kay nang dadang kinangabot nga sila Ate Kim, sila Ate Sassy Shim, wala mo nga kaayo.
Um,
Sila lang pwede nag-offer nga
magkano naman tong ano mo, carpet?
carpet uh, almost six.
Ah, nasa, nasa kuwan ako D I Y ra. <laughs> D I Y ra ko D I Y. Ay, tagkuhan na to, eight hundred.
<laughs> Kani Mandaue foam na siya. Kabal bakas Mandaue foam.
Ano to?
<laughs> Colors ba tanan vinyl.
Yan yung ipapaano daw ni Uyong, vinyl daw sa, sa taas.
Ah, mag-vinyl. Ah, okay. Pero kung pra pra ha?
Sa dingding daw. Pero dingding iya ha. Dingding lagi. Yung siya, vinyl. Uyong.
Asa kita
Amot pa sa iya ha. Jella, imot ko sa'yo.
Asa kita <laughs> yung building? Kung siya buwang.
Ito namang sliding mo, magkano ang gasto ni mo dito?
Ah.
it for today. Ah, cherry blossom pa rin yung blanket.
<clears throat> Oh, ang, ang
Curtains, lahat.
oh, ang kuan gyud Japanese inspired lagi ang kwarto. Then ang akong kortina grabe kay kanipis.
Dapat kung
Tapos napalibutan gyud siya sa sakura.
kung julaban tanan sa ikyuli. Wala pagka ah.
Wala, wala.
So ayan, thank you so much, Bakang. And ito na nga yan, guys.
Yes.
This is your room. Her cabinet. And of course, ito yung terrace niya. Diba? At naririnig niyo tahimik dito. Ang ganda matulog dito.
So hopefully sa fiesta, ako gina siya i-sofa.
Sara natin. Sinay naman. Makaabot ni Kang dili.
Ano ra ba siya?
Thank you so much. Bye, everyone!
Yes.